Magandang buhay! Kumusta kayo mga bata? Narito tayo sa ating ikatlong linggo ng ating aralin para sa AP4 at ang pag-aaralan natin para sa linggong ito ay ang pambansang teritoryo ng Pilipinas. At meron tayong dalawang saligan ng teritoryo. Ito ay ayon sa kasaysayan at ayon sa saligang batas. So tara, tuklasin natin kung hanggang saan nga ba yung ating hangganan ng ating pambansang teritoryo. Para sa ating layunin, una, natatalakay ang konsepto ng bansa. So, para sa tiyak na layunin, no, nasasabi ang kahulugan ng hangganan at teritoryo at natutukoy ang hangganan ng lawak ng teritoryo ng Pilipinas at naipaliliwanag ang mga saligan ng lawak at hangganan ng teritoryo ng Pilipinas. Para sa ating tiyak na layunin, natutukoy ang teritoryo ng Pilipinas ayon sa kasaysayan at saligang batas at natatalakay ang teritoryo ng Pilipinas gamit ang iba't ibang batayan gaya ng kasaysayan at saligang batas. So narito na tayo sa ating unang araw. Okay, so sa huling aralin o pinag-aralan natin ang dalawang relatibong lokasyon ng Pilipinas. So ano-ano nga ba ang mga bansa na nasa paligid ng Pilipinas at ano-ano naman ang mga katubigan na nasa paligid ng ating bansa? Okay, so narito yung larawan, no? Nais kong suriin nyo yung larawan. So ano-ano nga ba yung nasa loob ng nasasakupan ng isang bakod o bakuran? Okay, so bakit din kaya sa tingin ninyo nilalagyan ng bakod yung ating mga bahay? Di ba? Sa panahon ngayon, laging may bakuran, hindi ba? O may lagi kang makitang gate, no, sa mga kabahayan. So ano kaya yung silbi nito? So tama, no? Tama yung iyong nasa isip. Kumbaga, naglalagay tayo ng bakod para magsilbing gabay, no? O dun, kumbaga, para kumbaga, yung nasasakupan natin ay ating binabakuran. Ibig sabihin, lahat ng nasa loob ng ating bakod ay ating pagmamay-ari. Okay, so sabi nga dito, saan kaya ang hangganan ng teritoryo ng may-ari? At kung ikaw ay may sariling bahay, ano ang gagawin mo para malaman mo ang hangganan ng iyong bahay at bakuran? So syempre, Kapag ikaw ay may bahay, no, sinusukat yan, lalo na nung developer ng bahay, kung hanggang saan lang ba yung sakop ng iyong tahanan. At syempre, yun yung palalagyan sa inyo ng bakod. Ibig sabihin, lahat ng nasa loob nito ay inyong sakop, no, nung inyong bakuran. At bakit nga ba mahalaga na malaman ng hangganan ng iyong bahay at bakuran? Okay, syempre, no, upang halimbawa, hindi sila maglagay ng bagay na minsan kasi, di ba, kapag walang nakatira, no, kadalasan dun sa mga bahay na wala pang nakatira, minsan dun naglalagay <laughs> ng ibang gamit yung ibang tao kasi sabi nga nila wala pang may-ari at isa pa, wala pang bakod, ibig sabihin, kumbaga, wala pang nagmamay-ari ng lugar na yun. Kaya nakikilagay sila ng gamit. So, syempre, kapag ito ay ating tahanan, no, ayaw natin ng ganon. Ayaw nating may nakakapasok, no, na tao doon sa ating teritoryo, hindi ba? Kaya mainit na usapin ngayon, no, sa ating bansa, no, yung ating West Philippine Sea na talagang inilalaban natin yan na yan ay atin dahil yan ay nasa teritoryo ng ating bansa. So, magpatuloy tayo. Okay, so narito ang isang maikling pagsasanay, no? Nais kong tukuyin mo, no, yung mga konsepto, no? Ito yung mga ilan sa konsepto na ating tatalakayin sa ating aralin at gawing gabay ang mga letra na nasa loob ng kahon upang matukoy mo yung mga konseptong ito. So, para sa bilang isa, isang mahalagang elemento ng estado ang mga lugar na tinitirhan ng mga tao, gayon din ang mga sakop na lugar na nasa ilalim ng jurisdiksyon ng estado. So, wasto yung iyong sagot, ito ay teritoryo. Kumbaga, di ba, sa isang bansa, napakahalaga ng kanilang teritoryo. Kumbaga, dito kasi yung nakatira. Bukod sa dito nakatira yung tao, kumbaga, ito yung nasasakupan, no, ng isang bansa o ng isang partikular na lugar, no, na sakop, no, ng estado. <clears throat> Para sa bilang dalawa, ito ay ang lugar o punto kung saan natatapos o nagsisimulang isang bagay at ang pinakamalayo o pinakamataas na punto na maaring marating o hindi dapat lampasan. Okay, so tama ulit, ito ay hangganan, di ba? Kumbaga, yun na yung pinaka-limit mo, doon na yung hangganan, hanggang doon lang yung nasasakop ng inyong lugar. So halimbawa, yung inyong paaralan, ang sakop niya lang ay hanggang doon lang sa linya, no, bago magkalsada. So ibig sabihin, pagdating ng kalsada, hindi na yun sakop ng inyong paaralan. O kung halimbawa bahay, no, yung bahay natin.
Hanggang saan lang ba yung hangganan? So, dahil may bakod o yung bakod natin, yun yung pinaka hangganan ng ating teritoryo, no? Okay, next. Okay, ito ay isang formal o di formal na pagkakasundo sa pagitan ng dalawa o higit pang mga partido na may tuntunin at kondisyon ukol sa isang bagay o issue. So, tama ulit, ito ay kasunduan. Okay, so ibig sabihin ito yung inyong pinakakontrata, no? Maaring formal o di formal na kung saan kayo ay may pinirmahan, no, pinagkasunduan na usapan tungkol halimbawa sa isang lugar o sa isang partikular na bagay. At pinakahuli, ang pinakamahalagang dokumento nagbabalangkas sa paggawa ng batas. Istruktura ng pamahalaan at nagtatakda ng mga prinsipyo, polisiya, karapatan at responsibilidad ng mga mamamayan. So ito yung sinusunod natin, ano, yung kumbaga legal basis, no, nung ating bansa. At ito yung tinatawag nating saligang batas. Kaya nga saligan, kumbaga dito tayo, ito yung sinusunod natin, no, na batas sa isang bawat lugar kasi, bawat korporasyon meron silang mga rules and regulations. Pero tayo bilang bansa, no, meron din tayong sinusunod na kung saan dito makikita lahat ng ating karapatan, lahat ng pinagbabawal ng pamahalaan, no, nandito nakasaad lahat, no, maging yung teritoryo ng ating bansa, dito natin makikita yung ating probisyon, no, sa pambansang wika, dito din natin makikita at lahat-lahat na. At ito yung ating saligang batas. Para naman sa ikalawang araw, so dito na natin tatalakayin, no, yung ating yung hangganan ba o hanggang saan nga ba yung ating pambansang teritoryo. Ang pambansang teritoryo ng Pilipinas. So ang teritoryo ay tumutukoy sa sukat ng lupain na saklaw ng hurisdiksyon ng isang bansa o estado. Kasama rito ang mga taglay na ilog at mga lawa, bahagi ng dagat na nakapaligid sa kalupaan, no? Ibig sabihin, maski yung mga katubigan, basta sakop, no, within doon sa sukat ng ating teritoryo, sa atin po yun. So kasama yung kalupaan, katubigan, no, maging karagatan man yan, or kalupaan, mga kabundukan, sakop po yan. Okay, mga bahagi ng dagat na nakapaligid sa kalupaan at ang kalawakang itaas na katapat nito. So, ganun din, no? Kumbaga, teritoryo din natin, yung aerial territory natin, yung taas naman na bahagi, no? Kumbaga, kasama po yun.
Ito ay maaring mauri bilang kalupaan, yan, terrestrial, katubigan, fluvial. So halimbawa nga ng fluvial ay yung ating mga ilog, no? At lawa, karagatan, maritime, at kalawakang itaas, so aerial. Ang Pilipinas ay isang kapuluan o arkipelagong binubuo ng malalaki at maliliit na mga pulo. Ito ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya at may lawak na lupaing 300,000 square kilometers. So 300,000, 300,000 kilometro kwadrado. So samantalang ang lawak ng lupa kasama ang lawak ng sumakop sa 12 milyang teritorial na karagatan ay 538,564 kilometro kwadrado sa pangkalahatan ng kabuuang lawak ng lupa at Exclusive Economic Zone, yung EEZ ay 1,208,986 kilometer or square kilometer or kilometro kwadrado. Mahalagang matiyak ang pambansang teritoryo ng isang bansa upang maiwasan ang anumang pangingialam ng mga dayuhan. Ang kabuuang teritoryo ng Pilipinas ay nakasaad sa mahalagang kasulatan at sa mga datos na nababatay sa kasaysayan ng bansa at saligang batas. So atin nang talakayin, no, yung teritoryo ng Pilipinas ayon sa kasaysayan. So ang kasalukuyang hangganan at sakop ng Pilipinas ay nasasaad sa iba't ibang dokumento tulad ng Treaty of Paris ng United States at ng Spain noong Disyembre o ika-10 ng Disyembre 1898, kasunduan sa Washington sa pagitan ng Espanya at Estados Unidos noong November 7, 1900s at sa kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Britanya noong Enero 2, 1930 or 1930. Simulan natin sa kasunduan sa Paris noong 1898 o yung tinatawag nating Treaty of Paris. Ang kasunduan sa Paris ay tumapos sa digmaan sa pagitan ng Estados Unidos at Espanya na naganap noong Abril 25 hanggang Agosto noong 1898. Nagwagi ang Estados Unidos sa digmaan. Ang kasunduan ay nilagdaan ng mga kinatawan ng gobyerno ng Estados Unidos at Kaharian ng Espanya noong ika-10 ng Disyembre 1898. Nasasaad sa kasunduan na isusuko ng Espanya ang Cuba, Puerto Rico, Guam at Pilipinas sa Estados Unidos. Nasasaad din sa kasunduan na babayaran ng 20 milyong dolyar ang Espanya bilang kapalit sa pagbili ng Pilipinas. So, ibig sabihin, pinagbili tayo ng mga Kastila sa Estados Unidos sa halagang $20 million. Kaya ang Pilipinas ay muling naipasailalim sa kapangyarihan ng panibagong mananakop, ang Estados Unidos. So ito yung naging simula, no? Ito yung pagwawakas ng pananakop ng Espanya, no? Matapos ang mahigit 300 taon, no, ng pananakop nila sa ating bansa at simula naman ng panibagong pananakop sa atin ng dayuhang mga taga-Estados Unidos o yung pananakop ng mga Amerikano. So ito yung highlight doon sa Treaty of Paris na to, na kung saan parang lumalabas na yun nga, pinagbili tayo ng Kastila sa Amerikano. So yan yung kasunduan sa Paris noong 1898. Dito naman sa kasunduan sa Washington, no, Treaty of Washington, muling nakipagkasundo ang Estados Unidos sa Espanya na magbayad ng $100,000 upang maisama ang pulo ng Cagayan o yung Mapun, Sibutu at Sulu, maging ang malalapit na baybayin ng Borneo sa teritoryong isinuko ng Espanya sa Estados Unidos. Ang kasunduan ay nilagdaan noong Nobyembre 7, 1900 or 1900s. O ibig sabihin, nagbayad na naman ang Amerika, no, sa Spain ng $100,000 para maisama, no, yung Cagayan, yung Sibutu at Sulu at maging yung mga malalapit na baybayin sa Borneo, no, na makasama yon sa isusuko ng Espanya sa Amerika. At ang kasunduang ito ay nilagdaan nila noong November 7, 1900s. So hindi pa pala kompleto yung una nilang naging bayaran sa Treaty of Paris.
Narito naman ang kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Britanya. So itinakda ng kasunduang ito ang pagbalik ng Turtle Islands o yung Tawi-Tawi at Mangsee Island sa teritoryo ng Pilipinas. Ang pulong ito ay nasa pagitan ng Borneo at Sulu. Pinamamahalaan ito ng mga British kaya nang mapunta sa pamamahala ng Estados Unidos ang Pilipinas, nagkaroon ng kasunduan na isama sa teritoryo ng Pilipinas ang pulong ito. Nilagdaan ito noong 2 ng Enero 1930. So ang highlight dito, no, sa kasunduan sa pagitan ng Amerika at Britanya ay ang pagbabalik, no, ng Turtle Island, so yung tinatawag natin ngayon na Tawi-Tawi at Mangsee Island sa teritoryo ng Pilipinas. So yun naman yung kasunduan na to. Isinama na kumbaga sa atin, no? Isinama sa teritoryo ng Pilipinas yung mga pulong ito at naganap ito noong January 2, 1930. So narito naman yung ating teritoryo, no, batay naman o ayon sa Saligang Batas. So ito yung sinasabi ng Saligang Batas na teritoryo ng Pilipinas. So nakasaad sa Saligang Batas ng 1987 ang hangganan at sakop ng teritoryo ng Pilipinas at matatagpuan ito sa Artikulo 1 o Artikulo 1, Section 1 na ganito ang isinasaad. Ang pambansang teritoryo ay binubuo ng Kapuluang Pilipinas kasama ang lahat ng pulo at karagatang nakapapaloob dito at lahat ng iba pang teritoryo na nasa ganap na kapangyarihan o saklaw ng Pilipinas kasama ang dagat teritoryal, ang kalawakan, ang kailaliman ng lupa, ang ilalim ng dagat, ang mga kalapagang insular, ang iba pang lugar submarina, ang karagatang nakapaligid, nakapagitan at nag-uugnay sa mga pulo ng kapuluan, maging anuman ang lawak at sukat ay bumubuo sa panloob na karagatan ng Pilipinas. So napakalinaw, di ba, na kung saan sinasabi dito na batay doon sa ibinigay na sukat, no, ng hangganan ng teritoryo ng Pilipinas, lahat ng nakapaloob doon, no, kailaliman ng lupa, maski yung seabed, no, yung ilalim ng dagat, maging sa yung saklaw niya sa itaas, no, lahat yan, no, maging nakapagitan ng mga dagat, nakapagitan sa mga pulo, no, ay at mga nag-uugnay din sa mga pulo ay bumubuo, no, sa panloob na karagatan at kumbaga sakop siya ng ating bansa. Okay, so upang mas maliwanagan tayo, no, tingnan natin yung mga termino.
Okay, so sa makatwid, ang pambansang teritoryo ng Pilipinas ay binubuo ng sumusunod. Okay, pag sinabing kalawakang panghimpapawid, ito ay tumutukoy sa bahagi ng kalawakang sumasakop sa teritoryong lupain at karagatan ng Pilipinas. Okay, pag sinabing dagat teritorial, bahagi ng dagat na sumasaklaw ng 3 milya palabas papuntang dagat. Ito ang hangganan ng bansa. Ibig sabihin, no, yung mula doon sa ating, kumbaga doon sa lugar na yon, no, bahagi ng dagat, no, 3 miles palabas papuntang dagat, yun yung hangganan ng bansa. So may tinatakda silang lugar dyan, di ba? O sukat, no? At mula doon, magbibilang pa ng 3 milya papuntang dagat, yun ang hangganan ng ating bansa. Ilalim ng dagat, tumutukoy ito sa lupang nasa ilalim ng dagat o yung tinatawag nating seabed. Kailaliman ng lupa, tumutukoy ito sa lupa na nasa ilalim ng kapuluan. Mga dagat na nakapaloob sa Pilipinas, okay. Mga dagat na nakapaloob sa Pilipinas, sumasakop ito sa lahat ng mga dagat na nasa pagitan at nag-uugnay sa lahat ng pulo, maging anuman ang lawak at sukat. At kalapagang insular, ito ay sumasakop sa bahagi ng kontinente o kalupaan na nasa ilalim ng tubig na bahagi ng kalatagan ng dagat na nakadugtong sa baybayin ng isang pulo o kontinente. Okay. So, sagutan mo nga, no, itong mga sumusunod na tanong. So, balikan lang natin, no, kung yung nilalaman ng kasunduan sa Paris. So, ihanda ang iyong kwaderno at sagutang papel para sa mga tanong na ito. So, para sa kasunduan ng Paris o yung Treaty of Paris, sino-sino yung mga namagitan sa usapan na ito? So, sino yung tumapos sa digmaang Espanyol-Amerikano? Kailan naganap ang usapin ng kasunduan sa Paris at ano ang nilalaman ng kasunduan sa Paris? Para naman sa kasunduan sa Washington, so sino-sino rin na yung namagitan doon? Kailan naganap yung usapin na ito? At ano yung nilalaman ng kasunduang ito? So maaari mong balikan, no, yung ating tinalakay kanina tungkol sa Treaty of Paris at sa Treaty of Washington o kasunduan sa Paris at kasunduan sa Washington. Para sa ikatlong araw, Okay, so tukuyin, narito yung mga pagsasanay para sa araw na ito. Tukuyin kung ang pahayag ay teritoryo ng Pilipinas ayon sa kasaysayan o ayon sa saligang batas. So narito yung mga pahayag at pagkatapos nito ay tingnan mo kung wasto ba yung inyong sagot. Bilang isa, kasunduan sa Paris noong Disyembre 10, 1898. Pangalawa, ang kalawakang panghimpapawid ay bahagi ng teritoryong lupain ng Pilipinas. Bilang tatlo, ang ilalim ng dagat ay lupang nasa ilalim ng dagat na teritoryo ng Pilipinas. Apat, ang Mangsee at Turtle Islands ay sakop ng kapuluan ng Pilipinas. Bilang lima, ipinagkaloob ng Espanya sa Estados Unidos ang Pilipinas sa halagang 20 milyong dolyar. Pang-anim, kasunduan sa Washington noong Nobyembre 7, 1900. Pito, ang dagat teritorial na sumasaklaw sa 3 milya palabras papunta sa dagat ay hangganan ng bansa. Walo, ang kailaliman ng lupa na lupang nasa ilalim ng kalupaan ay teritoryo ng Pilipinas. Siyam, lahat ng pulo at karagatan na nakapaloob sa Pilipinas ay nasa kapangyarihan ng Pilipinas. At 10, kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Britanya noong Enero 2, 1930. Tingnan nga natin kung wasto ang iyong sagot. Okay, so narito no yung paglalagom natin no, ating tinalakay no yung saligan ng teritoryo ng bansang Pilipinas. So ito ay nahati sa dalawa no, ayon sa kasaysayan at ayon sa saligang batas. So ayon sa kasaysayan no, yung mga mahalagang petsa, ito yung una no, yung kasunduan sa Paris na kung saan sa kasunduang ito ipinagkaloob ng Espanya sa Estados Unidos ang Pilipinas sa halagang 20 milyong dolyar noong December 10, 1898. At noong November 7, 1900s, ito yung kasunduan sa Washington na kung saan nagkaroon muli ng kasunduan ng Espanya at Estados Unidos kung saan sa pagkakataong ito nagdagdag or nadagdag ang Cagayan, Sulu at Sibutu sa teritoryo ng bansa.
Gayun din, no, isa pang kasunduan, no, balikan natin, mahalagang petsa, no, noong Enero 2 or January 2, 1930 na kung saan ito ay kasunduan sa pagitan ng Estados Unidos at Britanya na ipinahayag dito na ang hangganan ng sakop ng Pilipinas kaugnay sa hangganan ng Hilagang Borneo. Ipinahayag din sa kasunduan ng Mangsee at Turtle Island ay sakop ng kapuluan ng Pilipinas. At ayon naman sa saligang batas, ang pambansang teritoryo ay binubuo ng kapuluang Pilipinas kasama ang lahat ng pulo at karagatang nakapaloob dito at lahat ng iba pang teritoryo na nasa ganap na kapangyarihan o saklaw ng Pilipinas, kasama ang dagat teritoryal, ang kalawakan, ang kailaliman ng lupa, ang ilalim ng dagat, ang mga kalapagang insular, ang iba pang lugar submarina, ang karagatang nakapaligid, nakapagitan at nag-uugnay sa mga pulo ng kapuluan, maging anuman ang lawak at sukat ay bumubuo sa panloob na karagatan ng Pilipinas. At para sa pangwakas, no, na gawain, no, para sa ikaapat na araw naman, no, magkakaroon ulit kayo ng iba pang mga karagdagang mga gawain, ang mga pangkatang gawain para sa aralin, no, na may kaugnayan sa ating aralin. Para sa ating pangwakas na gawain, no, narito yung iyong pagninilay. Ano ang naranasan habang ginagawa ang mga gawain sa pagkatuto? So ano ba yung naranasan mo habang gumagawa ka or habang nagsasagot? At ano yung naramdaman mo nang malaman mo na ang mga saligan ng teritoryo ng Pilipinas ay ayon sa kasaysayan at saligang batas? So ano ba yung naramdaman mo nung malaman mo na mayroon tayong dalawang batayan, no, or saligan ng ating teritoryo? So ito yung ayon sa kasaysayan at ayon sa saligang batas. At maraming maraming salamat, no, sa iyong pagsubaybay para sa ating aralin para sa linggong ito, para sa AP4. At nawa ay magkita-kita tayong ulit sa susunod na linggo. So ako si Teacher Aiza, maraming salamat sa inyong pagtutok. Paalam!